Hey, what's up guys? What's up, what's up? Lakad na naman si host ngayon. Welcome back to my YouTube channel. Walk, walk, walk. Ayan o, ang dilim. Ayun mga kasaitam, so ang dilim. Lakad tayo. Alas onse.
Ang gawas sa
Ngit-ngit kayo mga kasaitam, so. May nabasa pa ako mga kasaitam, so dahil may may ano yung ano, may leaking yung tubo yung nadaanan ko doon. Malakas ang leaking, hindi ko nakita. May butas yung tubo. Nabasa ako. <laughs> Kaya napatag kaya napatigil ang aking pagsasalita. <laughs> Ayun, ang dilim mga kasaitams, no. Yan, ito po ang buhay ko kapag closing schedule ako, gabi na uuwi. Gabi na ako uuwi mga kasaitams. So time check mga kasaitams, alas onse na. Yay, may aso mga kasaitams. Yan, dito tayo mga kasaitams sa daan na ito. Ang dilim. Kumakahol pa ang aso. Yan, nakakatakot na mga kasaitams. Ang dilim na daan. Walang motor, habal-habal mga kasaitams. Doon nakaparking. Nag, ano na siguro. Naggarahe na. Nag-relax na yung mga driver ng habal-habal. Ayan. May liwanag dito. Ayan, poste. So ito yung pamasahe natin mga kasaitams, so thirty pesos. So matitipid natin itong thirty pesos mga kasaitams. Matitipid natin ito dahil walang motor at lakad lang tayo.
Tatlo yan ito. Yan, bago building. Yun doon, Marco Polo Hotel. Yan, bago yan. Hindi ko kilala ano yan. Pangalan niya. May aso ditong humahabol ng motor. Hinahabol yung motor kapag dadaan yung motor. Buti wala ngayon. Buti walang aso dyan ngayon. Ayan. May liwanag, may poste. Malayo-layo din ang ating ano, lalakarin mga kasitams. Ang bahay natin mula doon sa eskinita. Yan, lakad. Minsan dito, itong mga, itong Dalawang poste ano, hindi sira. Ilaw sa poste. Napakadilim dito. Kung nakikita kurbada ba, blind blind curve na ano daan na kalsada.
Mga kasitams. Napakadilim. So, ayaw humihingal at mala. Kaya tayo humihingal at mabilis ang ating paglalakad.
Kunti na lang mga kasaytams, abot na ta. Dito na tayo. Ayan. No? No? Hindi. Ayan. Okay, andito na tayo sa ano. Ayan, dito na tayo. So, liko na tayo dito. Ayun, dun, dun naman tayo ulit sa madilim. Papunta sa amin. Harap. Sa gate, sa automatic na gate namin. Ayan. So, i-on ko ang flashlight dito. Ayan, maliwanag oh. Flashlight ng motor. Ah, motor? Flashlight ng <laughs> cellphone ko. Ayan, dito na tayo mga kasaytams. Dito na tayo mga kasaytams. At maingay talaga itong ating ating gate mga kasaytams. Dahil gawa ng yer, yero itong pintuan natin or gate. So ayun mga kasaytams, nandito na tayo sa bahay natin. Ayan, pinapawisan tayo ng maraming singot. Ayan. Ayan. Okay, that's all for now. Thank you for watching.